Hello guys. Daghang magnaingon, guys, nga pag nag OFW ka sa ibang bansa, ano daw, daghan ang mga amo na dalo. Dili bitaw ingon ta nga mohatag jud og pagkaon sa ilahang mga workers, no? So naa juy mga ingana nga mga tadhana ba or mga employer, guys, na tinuod jud na natabo diri, guys, no? Ang kana sila, guys, nakatumong ra gyud na sila amo nga kanang dalo ba. Dili bitaw manghatag og pagkaon, guys. So daghan kay niingon sa ako ang nganong nagdugay ko sa akong amo. Ako, guys, sa tinuod lang, guys, bisag nagdugay ko diri sa akong amo, guys, daghan po kong mga trials nga akong naagian ba, no? Usa ko nakaabot na nig mga maghapit na ko mag 5 years diri, guys. So sa 2025, guys, mag-unom na po ko katuig diri sa akong amo. So tungod kay di man gud sila mawad og pagkaon, guys, kay akong amo, guys, mahilig og tinapay. <laughs> Mahilig jud sila tinapay, guys. So ayan, mao jud ni nga bahala kapoy sa trabaho, guys. Adlaw-adlaw jud na sila palit og tinapay, kaya ako po, guys, daghan kay sila tsaa, kape, asukal, mura ra pud na ako sa Pilipinas, guys, ba kay ako papa biya, guys, mahilig bitog pagkaon, guys. <laughs> Mahilig pug kape ba, murag naa ra pud ko sa amo ang balay. So para mawa jud akong homesick, guys, ang ginahimo nako, guys, pag ma-homesick ko, magsige og timpla gatas, kape, tsaa, ayan. Mao na akong tambal sa akong kuan ba, sa akong homesick nga di bitaw jud ko ingon na <laughs> kanang mingawon ko sa mua ba, no? Kay kani ba ang OFW ta, guys, daghan kay mga pagsulay, no? Usahay, guys, gusto ta mo tawag sa Pilipinas, <laughs> guys, unya kay wa man pod sila signal, guys. Di ta ka video call sa ilahan, no, sa atong family. So mag-sacrifice jud ta. Bilang naa ta diri sa ibang bansa. Kita mga OFW, mag-sacrifice jud ta. So pinaagi sa Facebook, guys, naa po ko cellphone, guys, na kuan po ni bagubaon. <laughs> Pero sige na lang sa gubaon, guys, magamit ra man japon, maka chat-chat ra man. So kung ano kuan pod ba kaning mutawag ko bigla mamatay, kay gubaon na lagi na akong cellphone kay pato pud di ka tuig ba malobat dayon. So free po ko sa wifi diri kay hining akong amo, guys, pag abot na ako, guys. Na ako cellphone na to, guys, mga one week paalam jud ko sa akong amo, "Dam, naa ko cellphone, dam," pero <laughs> amot lang kung imo kong tagaan og kanang tagaan ko nimo og chance ba na magamit og cellphone nga naa man to sila dako kay wifi sa sala ana si madam. Sige, dala diri mo cellphone kaya atong i-connect. So karon lang nahitabo, guys, ang akong <laughs> cellphone, guys. Di na connect na to, guys. Kani lang magsige tag butag-butag, unlock unlock lagi ani screen, guys, na kuan man to siya, touch screen man to siya, Android. So mo lagi to. Ingon sila butangan daw Lock ang ato cellphone para di ma-open. So nagbutang-butangan ng password, guys. So naguba akong kuan, akong cellphone. So di na nato ma-open kay na black na jud, itom na jud siya. Di as in di na jud siya magamit, naguba. <laughs> Karon kay ang anak sa amo, guys, ning offer man siya na ana siya. Ah, Lisa, ano to sabi ni mama, no, yung cellphone mo daw naguba, wala na kay pang kuan, pang call sa Pilipinas. Ayan, na ako'y kuan, guys. Na ako'y kuan diri kaning extra na cellphone, gamita sa ani para na kay magamit sa imong pamilya. Ay, gitaga ang cellphone sa anak sa kong amo, guys. So mo na ni akong gamit ron sa ako ang kuan. Ah, mag 4 years na rin to kapin ang akong cellphone, guys, mo lagi. Naguba sad kay <laughs> akong nga alaga, guys, mag-iloganay sila sa akong cellphone kay naman ni YouTube, guys. Kining mga batang gagmay, guys, ganahan jud nila manood og kana mga pambata bitaw na palabas o mga kanta-kanta, amo na ilang ilogan man. Naguba na lang akong cellphone kay mga bata mo sig dagan-dagan ilam ning ano na akong cellphone, laham ning ila man ning kawaton og kanang tago-tago, and then og di nimo mabantayan, guys, ihapak man na maigo sa bungbong. Mao siguro dahilan siguro nga di na ko ani makagamit sa akong cellphone kayo di na ko isaksak sa saksakan, di jud na ko magamit. <laughs> Mao jud na nagdugay ko diri sa akong amo, guys, tungod jud ani cellphone ba nga itagaan ko nila chance ba makakonect sa ilang wifi. Ayan. Mao ra ni akong kaligayahan, guys, so mag-sacrifice sa nga kitang OFW nga naa sa ibang bansa. So, sa mga nakaagyan niya akong experience, guys, ko ay kumusta mo dira? <laughs> Ako mga kababayan na naa sa ibang bansa. Saang bansa kayo ngayon? Kumusta ang inyong mga kalagayan? Di na jud mo mag-uol, guys, kay ako gani diri, guys, ako ra usa. Agwanta lang gyud ta kay mao man itong panginabuhian kay sa Pilipinas mo ta mag-apply, guys. Pila ra may sweldo nato, guys? Uy, magantos na ng 6,000 a month, guys, na sweldo niya. Pwede gamaya niya kar dagko na tag mga anak, guys, sige ka paigo niya. Mopalit kag usa ka sakong bugas karon, guys, tag 2,700 na, di jud ka paigo. <laughs> Muna kita din sa abroad, guys, no? Kita may nanginabuhi sa breadwinner. So, kailangan natin na maganto sa jud nga naa ta sa gawas, guys. So, akong advice sa mga OFW, guys, no? Kinahanglan jud na usa tang pauli sa Pilipinas na jud tay mapundar. Ingta na ate negosyo, oh, negosyo gyud ang unang sagot para makapag-save ng ating ano, ating makapag-save tayo ng extra income, guys. So, bisag nara sa ibang bansa, guys, makadawat tag sweldo at the end of the month, guys. <laughs> Igo ra jud na mahawakan ang kwarta pag gikan nato pag human, guys, na ubos na. So, Ang di jud na magsalig sa atong sweldo, guys, kay atong sweldo naa ra gina sa pangangailangan, no? Kung kita gusto mo pauli, dito ta kauli dayon-dayon kay ngano wa man tay save. <laughs> Ang reality sa OFW, guys, tanan-tanang mga OFW, tell me if I'm not wrong. Kadalasan talaga, uuwi ang mga OFW na walang ipon. So sabi nga nila, sabi ng lahat ng mga OFW ang aking narinig na sabi nila, umalis daw sila ng walang pera. So uuwi din sila ng walang pera. So ito po yung kasabihan na wrong mindset talaga. No, wrong mindset. So, kailangan natin, nandito tayo sa ibang bansa, kailangan natin paghandaan ang pag-uuwi natin, guys. Dahil pag tumanda po tayo bilang OFW, guys, wala na po talaga tayong chance. 45 to 50 years old, 50-50 na po yung opportunity na meron tayo sa OFW dahil hindi na po talaga yung binibigyan ng priority ng mga agencies. Kaya ako nagtagal dito, guys. Gusto ko kasi, guys, makapundar ako before ako makauwi ng Pilipinas. Makapag for good. So, hindi pa ako nahihiyang mag-share sa aking experience dito sa abroad, guys. Kaya, kung ikaw ay nahihirapan sa trabaho mo ngayon, ipagpatuloy mo lang yan. Kunting, kunting tiyaga, kunting kimbot, at pwede ka rin talaga mag-start ngayon na ng opportunity na meron ako. So, ako po ay tumutulong sa mga OFW din na gustong magka-sideline, magka-extra income, so magkaroon ng extra income. Ayan guys, comment lang kayo dito sa aking comment section sa gusto pong matulungan natin na magkaroon ng opportunity at makasama ko dito sa aking Uwi Pilipinas, Uwi Pinas program. So, ako po ay nagagalak na makilala ka at matulungan ka dito sa opportunity natin. So, comment down. Huwag mahiyang mag-comment. Thank you so much.